Nandito na tayo mga lods. Ito yung pangatlong spot natin. Pangatlo na yung ilalatag natin dito. Medyo hindi ito gaano malalim kasi nasa medyo gilid siya. Tara lods, umpisa na natin.
Isa na lang mga lods. Doon pa tayo sa ano, kabila. Pag ganun tayo. Yan, nandun na yung tatlo na, pangatlo na ito. Tapos yung isa naman pag ganun, pag ganun. Ganun ang tahak natin. Kaya lang mahirapan pa rin tayo. Kaya kailangan muna natin i-push yung ano natin, camera natin kasi mahirap maglakad. Mga lods, oh, tarik, tarik ng talahib dyan. Ito, akala nyo ba lods, ito madali lang to. Wala tayong kasama, oh. Tarik yan, oh. Ay mga lods, oh. Tarik yan. Yan. Yan tayo babanda. Kailangan lang natin magsipag, lods, para tiyaga lang tayo. Sipag, saka tiis, magtiis na rin tayo. Samahan na rin natin ang tiis para makagawa tayo ng ano, content na maganda. Yan mga lods, pause ko muna. Pupunta tayo ng pag ganun siya. Isa na lang, isa na lang ang ano natin.